Hello mga ka-Discovery! Welcome to my channel. Ngayon mga ka-Discovery, nandito tayo ngayon sa may ML Quezon, Mahabang Parang, Angono, Rizal. Yan, bali ngayon meron lang ako ipapakita sa inyo mga art. Yan, ginagawa ng mga kabataan. Bali ito kasing Angono Rizal ay Art Capital of the Philippines yan. Kaya itong lugar na to sa Mahabang Parang medyo malayo siya sa Angono proper. Pero nilalagyan na rin nila ng art dito para maganda tignan. Kaya tara mga ka-Discovery, samahan nyo ako, silipin natin yung mga ginagawa ng mga kabataan dito sa Barangay Mahabang Parang, Angono, Rizal. Let's go! Yan, silipin muna natin si Kuya. Yan, busy-busy si Kuya. Oh. Yung mga nandun, puro mga kabataan eh. Ay Kuya, magandang hapon. Ano yung Kuya, volunteer po kayo na paggawa niyan? Ano yung artist po talaga kayo ng Angono?
Oh, hindi. Dito sa Mahabang Parang.
Ah, artist po kayo ng Mahabang Parang. Ah, okay. Buti meron ng ganito sa Mahabang Parang, no? At kasi napapansin ko, laging may mga ganito sa bayan eh.
Oo.
Buti meron na rin dito.
Eh, ngayon lang yata ang taon na to nabuo tong grupo eh.
Ah, grupo.
Grupo to.
Ah, ano bang grupo niya, sir?
Kahit ano? Artisan. Artisan Group sa Mahabang Parang.
Ano ba?
Artisan.
Partisan?
Oh, artisan.
Artisan Mahabang Parang. Ah, okay. Ayun, may mga kabataan din, oh. Bali, sir, kayo tumira nung ano, itong Art Capital Angono Rizal.
Oo, kami.
Ah, tapos itong buong to, ikaw po.
Ay, kami.
Yan, galing ah. <laughs> Sir, shout out ah. <laughs> Shout out sa'yo. <laughs> Artist.
Si Poyet, si Poyet.
Ah,
Taga, ano, taga area to.
taga area 2. Yun. Sir, silipin ko lang din doon. Yung mga ibang ano natin, artist.
Ayun, yung presidente, oh.
Ah, nandun.
Ah. Yan. Yan mga kabataan. Art Capital Angono, the Philippines, Rizal yan, oh. Yan, napakaganda, oh. Nag-aano sila, oh. Yan mga ano, kubo. Tapos nag-aano sila ng mga prutas. Yan kasi ang mga ano ng Rizal. Tapos ito mga kabataan. Yun, ito oh, mga estudyante, oh. Ma'am, estudyante kayo? Estudyante po kayo? Saan po kayong school? Sa anong school po kayo?
Eskas po.
Ah, Escas College na, no?
Senior high.
Ah, senior high. Mga taga rito din po kayo, Mahabang Parang. Ah, okay, ang gagaling nyo naman gumawa ng art.
Laki ulo na to.
Yan, mga estudyante natin. Sir. <laughs> Ah, sige.
Yung ano, presidente, oh. Sky Blue.
Ah, punta na lang ako ron, sir.
Siya nakakaalam eh ng ano to, nito.
Ah.
Sila nagbuo.
Ah, isa-isahin ko lang, sir, yung mga art na ginagawa. Punta rin ako sa dulo.
Yung naka Sky Blue.
Ah, sige, sige, sir. Thank you. Salamat, sir, ah. Yan, oh. Yan, mga kabataan, oh. Gagaling gumawa ng art. Mga bata pa lang, mga ano. Ito si sir, oh. Ito maganda, oh. Tampa Market Artisan.
Dapat ikaw talaga yun sa pangalan niyo.
Ayaw na ni Ma'am Grace.
Sir, ikaw din gumawa na ito, sir. Ay, babae pa ba? Babae ba? Ay, ma'am. Ma'am, excuse po. Ay, magandang ano po, magandang hapon. Ma'am, kayo po gumawa na ito?
Yung iba din po gumawa.
Ah, ano po kayo? High school po kayo?
Opo, high school.
Nag-aaral po kayo sa
Ano po, Regional Lead School for the Arts.
ano ba?
Regional Lead School for the Arts po. Art school po dito po sa
Ah, art school sa Angono. Wow, galing ah. Yan si ma'am, oh. Kala ko lalaki. <laughs> Sorry, sorry.
Wala ko na kuya.
<laughs> Oy, shout out.
Baje! Babae!
Shout out sa mga kabataan.
Ya, pengen niya. Sticker.
Wala pa ako sticker eh.
Ya, ano pangalan mo dyan?
Sa YouTube lang.
Ano pangalan niya?
Ah, Dencio Discovery TV.
Ano ba?
Dencio Discovery TV. Oh, sa YouTube ah, YouTube lang. Sige, panoorin nyo. Shout out. Anong pangalan mo?
Ano po?
Yokay! No! At ako!
<laughs> Ay, ikaw.
Dab, dab, dab.
Ikaw.
Tingnan po.
Yun. Galingan nyo, ha. Sana maging matuto rin kayong gumawa niyan. Mga taga Angono, Art Capital of the Philippines. Yan, gaya ni ma'am, oh, galing gumawa, oh. Yan mga ka-discovery, mga kabataan, estudyante. Yan, meron pa dun sa dulo, malapitan din natin. Yan, kita nyo, ano kasi, Tampa Market. Yan, may mga nagtitinda ng gulay, mga may mamalengke, tapos meron jeep. Tapos ito, sorbetes. Tapos itong mga naka mas may nihila. Ah, COVID yun. Nihila nila yung COVID. Napakaganda ng mga art. Dito lang eh, sa tabi ng ano, ML Quezon. Malapit sa Barangay Hall ng Mahabang Parang. Tapos mga ano, higante. Yan, mga kabataan. Yan, ang galing oh. Sir, magandang hapon. Mga estudyante po kayo, sir?
Yes po.
Mga estudyante.
Yes po.
Kayo yung nag-volunteer na mag-art dito.
Ano po, ano po?
Kayo po yung nag-volunteer.
Ano po kami? Isang grupo po kami ng ano, dito po sa Mahabang Parang.
Ah, grupo. Ano po pangalan ng grupo niyo, sir?
Artisan po.
Artisan. Ayan. Nang Mahabang Parang, no?
Apo.
Wow, galing, no? Nabigyan nyo ng ano, art yung barangay Mahabang Parang. Eh, ano, buti, ano, may pagmamalaki nyo yung ano, yung galing ng mga kabataan sa paggawa ng art.
Apo.
Art Capital of the Philippines, di ba?
Yes.
Yan. Shoutout kay sir. <laughs>
Ito pa, shoutout niya rin po ito. Magaling din po ito.
Oy, sir! <laughs> Anong ginawa mo, sir?
Magaling po yan. Yung jeep po, yung ginawa niya doon.
Ano? Ah, yung jeep! Ah, si sir pala yung gumawa ng jeep, oh. Sir, estudyante rin po kayo. Anong school po?
UP.
Anong school po kayo?
Ano po, freshman po ako sa UP Diliman po.
Ay, UP doon naman. Ayos yan. <laughs> Magaling talaga yan. Ah, ano yan? Scholar ng bayan. Yan. Mga artist talaga, magagaling. Grabe. Nakakamangha kasi mga bata pa kayo eh. Pero ano, nakakagawa na kayo ng mga ganyang klaseng art. Buti na ano nyo to kasi ano talaga to eh, provincial road. Makikita talaga ng mga tao yung galing nyo.
Dami nga po din mga tumitigil dito eh. Mga ano po, tinatanong po kung magkano po pagawa ng mural eh.
Ikaw sir, ano nagawa mo sir? <laughs>
Tulog-tulog lang po. <laughs> Project lang po.
Hindi, gawa-gawa ka rin ah.
Apo. Ito po.
Pero ang galing no, napagkakaisahan nyo yung ano no, yung isang larawan, napapaganda nyo no.
Apo, meron po kaming apo.
Ito ano pa lang, scratch pa lang yan no.
Gandun po yan sa may dulo.
Oo nga eh. Ano eh, nakaplano na talaga yan, yung lahat ng ilalagay nyo.
Baga na ano na lang po, na pag-usapan na po. Baga lalapad, lalapad.
Pati yung sukat no, yung sukat, ang galing no. Kaya kahit hiwa-hiwalay ano,
May ano pa po to, may mga this upcoming ano po, mga kailan ba yung version? July 15. July 15 po, mga July 15.
may ano, inauguration.
May big event po dito.
Yun.
May mga sasayaw.
Sinong dadalo? Si Mayor.
Sila Vice Mayor po,
Vice Mayor, yun. Napakagaling yan. Pinagmamalaki kayo ni Vice Mayor dito eh. Nakikita ko sa live niya.
tsaka po yung grupo po namin, hindi lang po siya puro mga gumuguhit po yung mga nagpipinta. May mga sumasayaw po, may tumutugtog, may kumakain.
Ah, galing no. Dami niyo.
Buong ano po talaga siya, isang grupo ng...
Isang grupo talaga. Artisan, no?
Opo, puro mga artist po talaga.
Yan. Buti meron na sa Mahabang Parang. At least may pagmamalaki yung ano. Kasi kadalasan sa ano eh, bayan ng Angono eh. Marami, di ba? Pati mga bawat kalye doon may ano eh.
Opo.
Buti dito nagkaroon na rin.
Opo, yun din po gagawin namin. Bawat kalye na rin po, bibigyan talaga.
Yun.
Yun po yung target talaga namin as an artist po, as an group artist po.
Sir, kayo pa po pala yung presidente ng sabi ni Sir Don? Kayo pala yung presidente, no? Galing.
Assigned lang po na
Ah.
Yan, nakakagalak naman na maka-interview ng ano, ng mga kagaya ninyo. Na may pagmamalaki na ano yung talent ba. May pagmamalaki yan, yung mga dumadaan na yan. Kikita nila yung ano, yung
Na-feature na rin po kami sa ano, sa may Ninini Ynares po. Pinost na kami ni Nini Ynares.
oo. Bali sa akin ano, sir, sa YouTube lang ako.
Hmm.
Panoorin nyo na lang sa YouTube ito.
Sige.
Dencio Discovery TV.
Ano po?
Dencio Discovery TV.
Densyo.
Oo. Puro about ako sa mga discovery. Yan.
Ito po ba? Densyo.
Dencio, C. Letter C. Dencio Discovery. Yan, lalabas na yan.
Kilala niyo po ba si Sir Boyet? Ay, si tatay po. Nandun.
Si, hindi, ano, nakakausap ko lang doon sa una, ano.
Ah, okay.
Tinuro ka lang niya sa akin. Yan, shout out.
Ito po ba?
Yan, yan. Marami tayong dinidiscover dyan. Iba-iba yan. <laughs> Basta discovery, malawak. Eh ngayon, na-discover ko yung talent nyo.
<laughs>
Eh di, pagmamalaki kayo ng, ano, ng mahabang parang. Ay, ito, barangay Mahabang Parang pala ito, ano.
Ayan na po, Barangay Mahabang Parang.
Ayos, ano. Yeah, interviewin ko lang din sila, ma'am, para hanggang dulo makausap.
Sige po.
Ma'am, magandang hapon po. Estudyante po kayo? Saan po school nyo?
Dati po ako sa Real Family, pero college student po.
Ano po? Incoming college student. Galing, no? Ang galing nyo gumawa. Puro mga estudyante lang ang gumagawa, no? Yan, mga ka-discovery, no? Puro mga kabataan natin. Ito ang, ano, ito ang magandang pinagkakaabalahan kaysa sa mga iba't ibang mga bisyo. Yan, marami raw silang iba't ibang mga talent sa pagsayaw, sa pag-art. Yan. Maganda dito nauhubog ang mga kabataan kaysa sa mga masasamang bisyo. Dito na lang nila ito at magagamit pa nila na ano, na may pagmamalaki ng ano, bayan ng Rizal. Kasi art capital of the Philippines yan, dumadami na yung mga artist ulit dito sa Angono, lalo na dito sa Barangay Mahabang Parang.
Yan si sir, lapitan natin last. Sir, last! Kayo na yung last na interviewin ko. Sir, estudyante din po kayo?
Oh.
Estudyante din po kayo?
Ay, hindi po.
Ah, graduate na po kayo. Ah. Sir, napakagaling ng mga art niya. <laughs> Ano pala si sir eh? Artistahin sir, baka ma-discover. <laughs> Yan si sir, siya na yung nasa dulo. Barangay Mahabang Parang. Sige sir, thank you ah. Yan mga ka-discovery, na-interview na natin yung mga kabataan dito sa ML Quezon, Barangay Mahabang Parang, Angono, Rizal. Yan, isa sa wala silang grupo dito na mga kabataan. Meron silang grupo na pinagsasamahan. Ang pangalan ng grupo nila ay Artisan ng Barangay Mahabang Parang, Angono, Rizal. Yan, bali mga ka-discovery, puro sila mga karamihan sa kanila ay puro mga estudyante. At nagsama-sama sila dahil sa iba't ibang mga talent, activities na ginagawa nila. Isa to sa magandang development sa paghubog ng mga kabataan para mamulat sa art kaysa sa mga iba't ibang mga klase ng bisyo. Yan, mga kabataan natin, bata pa lang, yung talent nila napakaganda na. Yan mga ka-discovery, hanggang dito na lang ang ating vlog dito sa may Barangay Mahabang Parang, Angono, Rizal. Hanggang dito na lang, hanggang sa muli. Thank you for watching.